Attorney Vic, um, sabi po sa amin ni Senator Bato, meron pala siyang invitation, no, na from the I C C para ho sa isang interview. Ang presumption po ng iba, ako mismo, yun na po yung summon, no? At sabi din po ng uh, grupo po ng mga umano'y biktima dito, nagkaroon naman ng summon yan, hindi nila pinansin. So, they were given the, the chance to answer all of these allegations. And eventually, sumagot, kaya lumabas itong arrest warrant na ito. Ah, ito hong pangyayaring ito ng pagdating ng dating Pangulo, sakay po ng eroplano and pagdating nga po sa tube, eh, ito nga't naaresto. Wala ho talaga kay, ang inyong kampong kaalam-alam na mangyayari to on that day?
To be, to be very open to you, Ted,
Mm-hmm.
hindi makumpirma pero alam ni Pangulong Duterte yung posibilidad na siya'y aarestuhin pagdating. At ang kanyang desisyon, no, I will face the music, walang sundalo, walang pulis na mapapahamak sa lahat ng ibinibintang sa kanila at sa akin, siya ang haharap. At yan, hinarap niya.
Mm. Kayo ba'y nakasama sa Hong Kong nung siya pumunta doon?
Yes, yes.
Oo. Oo.
It was a uh, uh, pasasalamat kay P R D at sa ating mga O F W.
<clears throat> Mm-mm.
Yun yung ang nag-organize nun, yung mga overseas Filipino workers.
Mm-mm.
At kami ngayon naimbitahan, kasama ko. At naroon, naroon kami, uh, magkakasama kami.
Opo, pero kayo po'y dumating earlier than the flight of the president.
Sorry, sorry, napa, nawawala ka, Ted.
Uh, ba, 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 pero dumating kayo earlier than the flight of uh, P R R D.
Yes, yes.
Oo, at kayo po'y na, dapat nga sasalubong na sa kanya doon sa uh, arrival area.
Uh, ako'y naroon din sa airport dahil sabay kaming dumating. Ako na may galing sa isang domestic flight. At sabay dumating yung aming eroplano at uh, sabi ko, sasalubungin ko na rin siya.
Mm.
But pagdating ko pa lang, nakita ko na ang dami ng uh, police, uh, P N P element sa tarmac.
Mm. Opo, opo.
Nakita ko na rin doon, nandun yung dalawang coaster. So sa sabi ko, hindi dadaan ito sa tube, idediretso ito sa tarmac at isasakay doon sa, sa coaster.
Mm. Mm.
Uh, based on our what we have seen in the past, di ba, yung kanilang usual, sasakay doon, dadalhin sa Camp Crame.
Oh. Opo, pero sige sir, so doon sa Hong Kong, hindi niyo na hindi na pag-usapan ito doon habang kayo magkakasama doon sa Hong Kong ni former president, itong usapin po ng arrest warrant na ito? As in?
Wala siyang ano, wala siyang uh, not, not even a, a moment na sumagi sa isipan niyang hindi niya haharapin o hindi siya uuwi. Wala eh. Uuwi siya talaga, Ted.
Mm-hmm. Opo. Sige po. So Attorney Vic, ano po ang inyong masasabi po sa lahat ng aming mga tagapakinig at manonood dito po sa pangyayaring ito?
Well, uh, what can I say? Please uh, say a prayer for the safety of President Duterte. Please say a prayer so for him to be able to come home very, very soon. Say a prayer for our country and say our say a prayer for the Filipino people and for our collective future.